Good morning, mga kamamis! It's seven thirty in the morning and I'm back. Yes, after two weeks na nagsimula yung pasukan, hindi na natin nagawa yung ano, itong ganitong session na to na, na walking, my walking routine. But I'm happy right now because it's Saturday and I, I finally I am doing my uh, walking routine with my husband right there. Ay, hindi pala siya makita. So nga. She, uh, he's running, but me, I cannot do the running. I just want to do the walking. And yeah, I'm finally back. I hope you guys is doing great right now. And uh, thank God it's Saturday. Today is June twenty-eighth, twenty twenty-five. And uh, thank God it's Saturday. Masyado nang mainit. So, ayun na nga, no, kanina. Akala ko hindi ako makaka-walk kasi pagdating namin dito sa area ng husband ko, akala ko hindi ko kaya talaga mag-walk kasi ang sakit ng tiyan ko. Like, you know the word panuhot? <laughs> Siyempre sa mga Bisaya, kabalo na sila unsa ng panuhot. Yes, gipanuhot ko madi. Unya abi na ako, dili na nako kaya mag-walk. Pero I did my best. So here I am. Habang naglalakad ako, ramdam ko yung mga utot ko. Pumuputok doon sa baba. <laughs> Pumuputok doon sa baba yung aking mga utot habang nagwo-walk ako. So, nagwo-work yung aking ano. Nagwo-work yung aking dito ba, yung sa lower part. Dahil nga naglalakad tayo. So, lumabas yung panuhot, utot tayo ng utot.